Magandang araw sa ating lahat. Bago natin simulan ang ating talakayan, ay maaari muna nating ayusin ang ating upuan. At kung ito ay maayos na, ay maaari nang umupo at makinig. Handa na ba kayong makinig? Kung handa na, ay maaari na kayong makinig ng mabuti. Bago ang lahat, papakilala ko muna ang aking sarili. Ako nga pala si Teacher Flor. Maaari na nating umpisahan ang ating talakayan. Tatalakayin natin ngayon ay patungkol sa antas ng wika. Ngayon ay aalamin natin ang kahulugan ng antas ng wika at ang mga uri nito.
Ang antas ng wika ay tumutukoy sa iba't ibang paraan ng paggamit ng wika depende sa sitwasyon, konteksto at pakikipag-ugnayan.
Nalaman na natin ang kahulugan ng antas ng wika, ay tutungo naman tayo sa mga uri nito. Alam niyo ba na may dalawang uri ng antas ng wika? Ito ay ang formal at di formal.
Ginagamit ang formal na antas ng wika sa mga formal na okasyon tulad ng mga talumpati, pagpupulong, at pagsulat ng mga akademikong papel.
Ang formal na uri ng antas ng wika ay meron itong pampanitikan at pambansa.
Ang pampanitikan, ito ay ginagamit sa akdang panitikan. Halimbawa na lamang dito ay ang ang mga taludtod ng tula ay naglalarawan ng kagandahan ng kalikasan. Pangalawang halimbawa, ang nobela ay nagsasalaysay ng kwento ng pag-ibig at pagkawala. Ang pambansa naman, ito naman ay ginagamit sa paglilimbag ng aklat at iba pa. Halimbawa nito ay ang ang pambansang awit ng Pilipinas ay isang simbolo ng ating pagka-Pilipino. Pangalawang halimbawa, ang wikang Pilipino ay opisyal na wika ng Pilipinas.
Ngayon ay dumako na naman tayo sa di formal na uri ng antas ng wika.
Ginagamit ang di formal na antas ng wika sa mga impormal na okasyon tulad ng pakikipag-usap sa mga kaibigan at pamilya.
Sa di formal naman na uri ng antas ng wika ay meron itong lalawiganin, balbal at kolokyal. Alamin natin kung ano ang mga ito.
Ang lalawiganin, ito ay isang dialekto ng isang tao na nakatira sa isang partikular na lugar o pook. Narito ang ilang halimbawa. Ang kolokyal ay tumutukoy sa mga salitang ginagamit sa pang-araw-araw na pakikipag-usap. Hindi ito formal o professional, kaya madalas na ginagamit sa mga kasyual na pag-uusap. Narito rin ang ilang halimbawa ng kolokyal.
Ang balbal naman ay ang mga salitang kalye o bulgar na mga salita. Narito ang ilang halimbawa ng balbal.
Ngayon, may iba't ibang uri pa ng antas ng wika. Ito ay ating alamin.
Ito ay ang sociolect, dialect, idiolect, ecolect, ethnolect, jargon, pidgin, at creole. Sociolect ang tawag kapag ang paggamit ng wika ng isang partikular na pangkat panlipunan. Ito ay maaaring nakabatay sa edad, kasarian, edukasyon, o klase sa lipunan. Halimbawa, ang paggamit ng jejemon na wika ng mga kabataan sa social media. Pangalawang halimbawa, ang paggamit ng formal na wika sa isang pagpupulong sa negosyo. Ang dialekto, ito ay ang pagkakaiba ng isang wika sa iba't ibang rehiyon o lugar. Maaaring magkaiba ang pagbigkas, bokabularyo o gramatika ng isang dialekto. Halimbawa, ang pagkakaiba ng wikang Tagalog sa Maynila at sa Bicol. Pangalawang halimbawa, ang pagkakaiba ng wikang Cebuano sa Cebu at sa Bohol. Ang idiolect, ito ay natatanging paraan ng pagsasalita ng isang tao. Maaaring magkaiba ang pagbigkas, bokabularyo o gramatika ng isang tao kumpara sa iba. Narito ang halimbawa. Ang ecolect, ito ay ang paggamit ng wika sa isang partikular na larangan o propesyon. Maaaring magkaiba ang bokabularyo at gramatika ng isang ecolect. Narito ang ilang halimbawa. Ethnolect naman ang tawag kung ang paggamit ng wika ng isang partikular na pangkat etniko. Maaaring magkaiba ang bokabularyo, gramatika at kultura ng isang ethnolect. Narito ang ilang halimbawa ng ethnolect. Ang jargon, ito ay ang mga teknikal na termino o ekspresyon na ginagamit sa isang partikular na larangan o propesyon. Narito ang ilang halimbawa ng jargon. Ang pidgin ay isang simpleng wika na nabuo mula sa dalawa o higit pang mga wika na ginagamit bilang isang pangkaraniwang wika ng komunikasyon. Narito ang ilang halimbawa. Ang panghuli ay ang Creole. Ito ay isang wika na nagmula sa isang pidgin na naging mas komplikado at ginamit bilang isang katutubong wika ng isang pangkat ng mga tao. Narito ang ilang halimbawa.
Hanggang dito na lang ang ating talakayan. Naway may natutuhan kayo at salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Bye-bye!